Dahil napakaraming classification ng mga e-trikes and e-bikes. So kahit ako nagulat na hindi lamang pala yan 1, 2, or 3 classifications. Depende sa size, depende sa speed.
Pinaplantsa pa raw ng Land Transportation Office, Metropolitan Manila Development Authority at ng mga lokal na pamahalaan sa NCR ang mga polisiya ukol sa paggamit ng e-trikes at e-bikes. Paliwanag ni San Juan Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora, pinabuting ipagbawal ang mga ganitong uri ng behikulo sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila para na rin sa kaligtasan ng lahat.
Yung e-bikes at e-trikes, ang Metro Manila Council po ay nagpasa na ng resolusyon kung saan ipinagbabawal nga po ang ating mga e-trikes at e-bikes sa mga national roads. At gusto ko pong ipaintindi sa lahat na ito po ay para sa kaligtasan ng bawat isa dahil hindi naman po tama na meron mga e-trikes at e-bikes na dumadaan sa ating mga national roads kung saan dumadaan din ang mga truck, mga bus, mga malalaking sasakyan. So this is for everyone's safety.
Matatandang inanunsyo ng MMDA na ipatupad na ang e-trike at e-bike ban sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila simula Abril 15. Ang mga mahuhuli, pagmumultahin ng 2,500 pesos. Kung wala namang lisensya ang e-bike user ay mai-impound ang kanilang sasakyan. Base naman sa Republic Act 11697 o ang Electric Vehicle Industry Development Act, kailangan magtalaga ang LGUs ng tinatawag na green routes para sa electric vehicles at kailangan na isama ito sa kanya-kanyang local public transport route plan alinsunod sa National Transport Policy.
All of this can be planned. Kaya lang, kailangan niya nagpupulong ang Metro Manila Council. I do not want to speak on behalf of other mayors out of respect for them. Pero kami ho sa San Juan, nag-set na kami ng aming mga bike lanes. I'm very optimistic that whatever plans and programs the mayors have in terms of having a sustainable transport, no, pwede naman po yan gawin.
Sa darating na Marso 25, ilalatag na kay Pangulong Marcos Jr. sa idadaos na Regional Town Hall Meeting on Traffic Management ang lahat ng mga isyu na may kinalaman sa paggamit ng mga kalsada. Jan Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.